Ang mga manggagawa sa pagpapatakbo ng sasakyan sa kalsada sa New Zealand, kilala bilang mga traffic management vehicle workers, ay mahalagang bahagi ng sistema ng transportasyon sa bansa. Ang kanilang tungkulin ay hindi lamang nagbibigay ng kaligtasan sa mga motorista at mga pedestrian, kundi nagpapabuti rin sa daloy ng trapiko at pagpapatakbo ng mga proyekto sa kalsada. Ang mga manggagawang ito ay may seryosong responsibilidad sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan sa mga lugar ng konstruksyon at mga lugar kung saan may mga roadworks. Karaniwang may kaukulang pagsasanay sila sa paggamit ng mga kagamitang pangkaligtasan tulad ng mga road signs, cones, at iba pang mga pampatnubay sa trapiko. Sa kanilang araw-araw na trabaho, kailangan ng mga manggagawang ito na maging alerto at maingat sa pagtugon sa mga pagbabago sa daloy ng trapiko. Kailangan din nilang magkaroon ng koordinasyon sa iba't ibang sangay ng gobyerno at pribadong sektor upang matiyak ang maayos na pagpapatupad ng mga proyekto sa kalsada. Bilang mga manggagawang nasa harap ng trapiko, mahalaga ang kanilang papel sa pagpapakalma at paggabay sa mga motorista sa oras ng mga konstruksyon at iba pang mga pagbabago sa kalsada. Dahil dito, kinakailangan nilang magkaroon ng mahusay na pakikitungo at kakayahan sa komunikasyon upang maiwasan ang anumang pagkakamali o aksidente sa kalsada. Sa New Zealand, may mga regulasyon at pamantayan na sinusunod ang mga manggagawang ito sa pagpapatakbo ng sasakyan sa kalsada. Ito ay upang matiyak na ang bawat operasyon ay ligtas at maayos na nakaayos. Bukod dito, maaaring sumailalim sa iba't ibang mga sertipikasyon at pagsasanay ang mga manggagawang ito upang mapabuti ang kanilang mga kakayahan at kaalaman sa larangan. Bilang bahagi ng industriya ng konstruksyon at transportasyon, ang mga manggagawa sa pagpapatakbo ng sasakyan sa kalsada ay nagbibigay ng mahalagang kontribusyon sa pag-unlad at pagpapabuti ng mga imprastruktura sa New Zealand. Sa kanilang dedikasyon at propesyonalismo, nakakatiyak ang mga mamamayan ng bansa ng mas ligtas at maaasahang sistema ng transportasyon. Sa kabuuan, ang mga manggagawa sa pagpapatakbo ng sasakyan sa kalsada sa New Zealand ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan sa mga kalsada ng bansa, sa pamamagitan ng kanilang pagtitiyaga, kasanayan, at propesyonalismo, nakakatulong sila sa pagpapabuti ng trapiko at transportasyon sa New Zealand, na naglalayong magbigay ng mas maginhawang karanasan sa lahat ng mga gumagamit ng kalsada. Paki-like at subscribe, pindutin ang notification bell para lagi ka updated sa susunod na video. Maraming salamat po.